Ayan, good morning po. Gagawa po tayo ng video about winter tires. Yung mga nagme-message kasi sa akin na naghahanap ng use, ang maipapayo ko lang po sa inyo, pag bumili kayo ng use, ganito, apat ito, oh, pinalitan ko. Ang kapal, may mga crack na yung mga gilid. Ayan, may mga crack na dito. Pero twenty sixteen yan, no, yung manufacture date niya. Bale, eight years ito, pero ang kapal, branded po ito. Ganun po yun. Ito kasi ay nag-crack-crack na sa sobrang lamig dito sa Alberta, Canada. Kaya ang maipapayo ko, huwag ka nang magtipid. Kung kaunti lang ang diferensya dito sa China tire, kagaya nito, ikakabit ko mamaya. Ayan, makunat yung rubber nito, makapit. Magagamit mo ito three to four years, depende sa driving habit mo. Ito po kasi yung sa Alberta, ayan oh. Oh, maximum performance and safety, ayan oh. Winter tire should be installed set of four. Kailangan apat, huwag kang maglalagay ng dalawang hindi magkaparehas. Iikot ka, madidisgrasya ka. Ayan, Alberta authorities recommend using winter tires that have a tried, uh, tread depth less than four millimeters. Ayan. Oh, ganun po yun dito. Ayan, bubuksan ko po yung pintuan. Mahirap na i-drive yung, yung all season pag ganito yung kondisyon ng kalsada. Pag nadadaanan na yan, icy na, madulas na. Ayan, eto, eto brand new na to ay siguradong makapit to dito sa ganitong kondisyon ng kalsada. Ganun po yon. Huwag mo nang titipirin. Bumili ka ng ganito, two hundred. Waste yung pera mo dito, madidisgrasya pa, ka pa. Nasa iyo ang liabilities nito pag madisgrasya. Tataas yung monthly na insurance mo na babayaran. Ganun po yun. Eh, ang bago, sigurado ka. O, ayan. Pinalitan ko ng apat na winter, winter, ano niya, winter tires. Naka-studded pa, oh, may bakal, oh. Ganito kasi yung condition ng kalsada na, oh. Madulas na yan, super. Ayan, naka-winter tires siya. Ayan. Okay na, bro.
Okay, salamat kuya.
Oo. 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 Ayan. Okay na.